Yan.
Ang takbuhan yung pulis kung sakali?
Pwede.
Takbo dito, buking na sila magtago sa loob ng ano nila, P D.
Pero hindi kami tatakbo eh.
Kasi kayo. Asan ba kayo?
dito, Sa tabi ng P D, nagbebenta ng droga.
Sa may P D.
Sa tabi lang eh. Tapang mo naman.
Dito, dito, sa gilid.
Kaya
tayo na muli.
Naku!
Ay, ano yun? Baka ako to.
Baka blood crencio yan. Labas nyo na baril nyo. Para pag bumunot sila, putukan agad natin.
Bawal. Te, kalmante, kalmante.
Di ba threat yon pag bumunot?
Doon nga tayo sa harap ng P D. Gusto ko sa harap. Tara nga.
Go. Bigyan mo daw ako si Siato.
Oxy, dala.
Oxy ko dito, Sige, sige, ito.
isa lang, isa lang, isa lang.
Sakay.
Kami na ako.
Lagay ko yung ano dito, yung ibang met.
Dito tayo sa may gilid lang dito tayo, dito sa kesa, dito hoy.
Kala ko tapat na tapat eh.
Tayo sa may ano, para pag ano, may tataguan naman may pagpasuan tayo.
Bentahan niyo yun, no? fifty-five K?
Oo, ito.
seventy Talaga sa akin, doy. seventy.
Pwede ba tumaas dito?
per Piece, per piece,
Pwede ako tumaas, pwede ako tumaas.
Yung babarilin yung lo- lokal ah.
Hindi nga, pwede nga tumaas pagka
Ah, oo, pwede naman. Oo.
Ay, barak, barak.
Ako, ah.
Yo, yo.
Ako dito.
Ano yan?
Palak ako nito. Palak ako nitong ano, sasakyan dito.
Hey.
Cobarde! It's not safe for you here!
You're breaking up. Ah!
Tago pala tayo dito, dito banda sa may bush, para hindi naman tayo halata na para nagpapapansin sa popo.
I feel like fucking up, Papasmao.
Eh. Ayun, ako na, ako na. Ayun, sinaksak. Hmm, tarantado ka.
Oh!
Tago kayo para kun kunwari konti lang kayo.
Tong met. Saan ko itatago?
Sa sasakyan, maghanap kayo sa sasakyan.
Tago kayo dyan para kunwari konti lang kayo. Malakas ang loob nila.
Nakatago na ako.
Ay, nagheli!
Yan na.
Nagwala si mamatahan ta.
tayo,
<laughs> Ay, nata, wala, bineta.
Kitang-kita tayo, G.
Kaya ano?
Bababa na sa high ground, huwag na kayo.
Putang ina, bumabalik.
Ayun, oh.
Hanggang doon lang yung ano, biyahe mo, Doy. <laughs>
Sino niloko mo?
Nabilang na tayo, eight v eight daw. Kaya, kaya daw.
Oo.
Ay, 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 ang dami oh. Na, ito na.
Yan na.
Checking vital signs.
Oh.
Nagraraya.
Gago, meron ba eh?
Takbo, takbo, para barilin tayo. Takbo, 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 kunwari. Takbo, takbo, takbo. Yan, babarilin natin.
Magre-Red Bull yan, magre-Red Bull yan, magre-Red Bull.
Kumbaga, bibait lang natin para hindi, para wala nang verbal. Pahabol tayo.
Okay, okay. Yo, yo, yo.
Tayo.
Oy, ba tayo, oy, ba tayo tumatakbo?
Sige lang, wala para walang verbal.
Hindi magpe-first shot dyan.
Huwag niyong pansinin, Noy. Huwag niyong pansinin.
Pwede nyo, pwede natin yan pag nag-first shot.
R P na lang natin.
Oh, hindi, sige, okay lang yan, okay lang yan.
Naiwan yung isa, balikan natin, balikan natin. Tara, balikan na natin.
Gago.
Sakit. Tara, dito, dito, pasok, pasok sa akin dito.
Chip, anong problema, Chip?
Ayan na, ako yung nahuli, gago. <laughs> Yung nahuli mo.
Pasok dito, wala tayong iwanan, wala iwanan to.
Ba't tayo tumatakbo?
Hindi.
Dali, dali, dali.
Ba't tayo nagtatakbo?
Oh, hindi, napang-bait ka lang to. Wala pa, oo. Hindi pa pa, napagmata kayo.
Ako pa yung nahuli.
Bawal tayo barilin, bawal tayo barilin.
Ano, gangsterin na natin.
Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Dito, sunod na kayo. Hoy, hoy, dito, dito. Nakikita tayo. Huwag yung taguan, di tayo habulin yan.
Dito, dito, sa gilid.
Kaya
tayo na muli.
Naku
Yung ano, yung talaga O C na ano, alam niyo yung ano?
Oh, yung chase to, di ba?
Oh. Tatakbo. Dito, dito. Sorry, tatakbo. Ang saya, gago. Dito, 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 homie. Come on, homie.
Isip kayo.
Trip.
Takbo!
Talon, gago.
Dito, dito, Pablo. Dito, dito. Ila, dyan na sila. Ay, dyan na sila. Bisa mo, Pablo. <laughs> Bilis mo.
Yo, yo, yo.
Bisa mo, Pablo.
Bumaril na, bumaril na, bumaril na.
Ano ba? Ay, tara.
Ay, hindi. Hindi pa ako nabawasan eh.
Ay, Ah, taser, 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 taser.
Hindi, hindi, hindi.
Pare, pwede natin pa rin ito. Batay din ni taser. Tara.
Turn, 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 turn.
Game na, game, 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 game. Palag.
Ayun yung R P-han para maganda.
Taser na tayo eh. Ano ba natin R P-han yan?
Isa na sinong nakamata?
Eh, nasan kayo banda?
Ano ba barilin? Tanga, si... paano tayo sisimulang bumaril?
Taser lang yun, baka ma...
Oy, naiwan ako mag-isa, putang ina yun.
Saan
Hinahabol ako!
Balikan natin, balikan natin, balikan natin.
Ako! Ay, putang.
Tangina mo na.
Bilisan takbo.
Gago!
Dito, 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 dito.
Dito!
Tigil, tigil lahat, tigil lahat dito, tigil lahat dito. Dito.
Patay takbuhan ba eh? Ay, ground sa.
Chip, magandang umaga, Chip.
Chip, magandang gabi. Ano ba ang problema? Ba't nyo kami nahabol?
Ng Chip, magandang gabi, Chip.
Magandang gabi, Chip. Ba't po kayo?
Ay, tago yung baril niya. Ay, ba't may mga nakapwesto doon, Chip? Sa ano, ano meron doon?
Oo nga, Chip.
Chip, bakit, bakit nakahawa ka ng ano, baril, Chip?
Ano meron doon? Ah.
Ba't nakahawa ka ng baril, Chip?
Ayun, bumaba na, oh.
Taser yan, taser yan, taser.
Kahit na, masakit yan, Chip. Masakit yan. Tago niyo yan, masakit yan.
Masakit yan, Chip.
Hello, Chip.
Ano meron, Chip?
Madam, ba't nandito kayo, madam?
Chip.
Tago-taguan lang po kami. Wala po kami ginagawang masama.
Naghahabulan lang kami kanina.
Naglalaro lang po kami ng pellet gun talaga.
Kala namin gusto niyo sumali eh.
Pwede bang malaman anong S O P nyo dito, Chip?
Yes.
Ano yung S O P?
Boss, but, uh,
Standard procedure nila dito. Pumunta sila dito, dapat
eh,
Kaya nga, ah, kita namin din, tinetaser nyo kami.
nila
Ay, anong problema niya, Chip?
Eh, boss, hindi kayo nakikikooperate sa amin, bossing eh.
Eh, naghahabulan kami.
Chip, Nag, nagmamata-mataya kami, Chip eh.
Bossing eh.
Naghahabulan kami.
Oo, Nagulat, nagulat, oh, nagulat, kami, sa inyo.
nagulat kami, Bigla kayo sumali.
Diyan lang kayo, bossing. Diyan lang kayo.
Tapos buwa, tinetaser nyo pa kami na wala kaming kaalam-alam. Kung bakit.
Eh, naglalaro lang naman kami.
Eh, tumatakbo kasi kayo, bossing eh.
Bawal ba tumakbo, bossing?
eh,
Bawal ba?
Naghahabulan niya kami. Naghahabulan niya kami.
Boss,
Ay, mali. May ano na lang ako. Kakain sana ako eh. Mali, mali. Sorry.
Eh, bossing, gusto lang naman namin kayo kausapin. Ba't, ba't kayo andun sa P D? Parang may ginagawa kayong mali, bossing.
Dikit-dikit, boy.
Kaya, kaya namin kayo inahabol, bossing.
Eh,
boss, dito lang kayo, boss.
Sabi na,
nagsisialisan kayo, boss.
Sabi, sabi namin ano eh, simulan na natin, tapos saktong dumating kayo eh.
Eh, bossing, yung mga kasama mo, papuntahin mo muna dito, bossing.
Bakit naman, bossing?
Nandito lang naman.
Bakit?
Ay, yung, kas yung kasama nyo, nandito ba?
boss, eh.
Oh, tanong ko sa inyo.
Dalawa kami.
Ano dadalawa? Kikita ko na nandun sa bubong kanina, oh.
uh,
Sino niloko nyo?
Ng S O P nyo dito, Chip. Para
Oo nga.
Ah, sino niloko nyo?
May warrant of arrest kayo talaga.
Ano bang ano nyo, Chip?
Ayan.
Ano bang problema nyo, Chip?
Ayun, oh. May nasa bubong. Sasabihin nyo dalawa lang kayo dito.
Ano yun nasa bubong? Ano
Ayun, oh.
Nakipag-usap, sir.
Ayun na nga, papalapitin nyo lahat ng mga kasama ko dito. Tapos yung mga kasama nyo nakakalat.
Paikot din kayo Paikot din kayo sa amin, sir, eh.
Ano to, gaguhan?
Baka ilabas nyo yung kutsilyo nyo sa amin, bossing eh.
Ano to, gaguhan?
Hindi, kailangan ng responde, boss. Kasi...
Ano nga nangyari? Bakit kailangan responde?
Responde ba yan o setup?
Hindi setup to, boss.
Oh, nasa bubong?
eh, may mga dala kayo Eh.
May responde bang nasa bubong?
May mga dala kayo, boss eh. Baka may gawin ko yung iba eh.
Medyo ano yan. Di pa kayo nagpakilala, boss. Yung pakita
Kaya nga, oh, ito nyo, ba nasa bubong nakaabang, oh. Ay.
Ah, ito, ako si Allison Burger, sir.
oh.
Ganda ng last name mo, Chip, ah.
Uh,
Susunod, Chip, ah, pakilala kayo muna bago kayo ng crime,
yung mga, ano ba, akala ko ba, responde ka, ba't nakabunot na yung mga kasama nyo? Ano ba yan, nasa bubong pa?
Pwede kayo
oh,
plano nyo?
Malagot yan.
ano Ba gusto, ano ba gusto niyo talaga mangyari?
Wala naman. Kinakausap lang kayo, sir.
oh. Nakipag-usap kayo na maayos, tapos nandun sa bubong.
Nasa bubong,
Nasa harap kayo ng P D, parang may nagaganap na iba, sir. Kaya kanina, pinapahinto namin kayo para makapag-usap na maayos. Eh, takbo kayo ng takbo.
Eh, kaya nga nang sinabi ko, naghahabulan nga kami, tapos
Eh.
eh, nga, Eh, pinapahinto nga namin kayo,
saktong dumating kayo. Oh. mali, uh, mali ba namin na ano, Tigilan kayo kasi nga, syempre may taya sa amin. Tatayain yung isa, o di matitigil yung laro namin.
Mm.
Oo nga.
Saglit lang naman yun, sir eh. Kasi kakausapin lang naman kayo, sir eh.
Eh, pwede naman pagkatapos namin, di ba? O, kaya kagaya ngayon, tumigil kami kasi na-curious kami, ba't nyo kami hinahabol?
Eh, kanina pa kayo pinapatigil, sir eh. Kasi nga, nasa harap kayo ng P D.
Oo. Hindi yung ano, iti-taser nyo kami, di ba?
Eh, hindi kasi kayo nagko-comply, sir.
Eh, syempre nga, di ba?
Sino ba kinausap mo, Chip?
Kumbaga, Oo nga, sino ba kinausap mo?
Na tumigil?
Eh, lahat kayo tumatakbo eh.
Pero may kinausap ka
Siyempre,
Oo, yun na nga.
to. Tamo, wala ka palang pinatigil, Chip.
Lahat, lahat kayo pinapatigil.
Kaya patigil namin talaga kayo, bossing.
Hindi namin kayo naririnig, Chip.
Lahat kayo.
Baka masyadong malayo kayo, Chip.
Eh, hindi, hindi namin kayo mar... Ano hindi maririnig?
Oh, eh, yun, hindi namin mali yun.
Tinatakbuhan nyo kami.
Oo, hindi namin mali yun.
Oh, hindi namin mali yun. Nagtatakbuhan kami.
Ah, ang tanong, bossing. Ba't kayo tumatakbo, bossing?
Mali mo, Chip.
Bus
Naghahabulan nga, Chip. Di ka ba makaintindi, Chip?
Lalo lang. Oh, naghahabulan. Tapos nung,
Naghahabulan kami, Chip.
tapos nung hinahabol namin kayo, hindi kayo tumitigil, bossing.
Eh, na nga, sir eh.
Ito, tumigil na nga kami, oh.
Aba, malay namin, eh, wala naman kami ginagawang masama sa inyo. Ba't nyo kami
Oo.
Oo nga.
hahabulin, di ba?
Kaya nga, bossing, ang um, ito nga, bossing.
Oo.
S O P po namin, bossing, kasi andun, ka, andun kayo sa harap ng P D namin, bossing. Siyempre, nag, napaisip na rin kami, baka may ginagawa kayong mali, bossing.
Hmm. So, yung ano, yung protocol nyo to safe and secure.
Tinagasan ako, berde ah.
Bossing?
Bossing, kinakausap ka, bossing.
Um, eh, may nag-rep ka lang, bossing.
Bago ka lang ba, bossing?
Eh,
Sige, mabait naman ako eh. Galing din ako sa ganyan. Sige.
lang, bossing.
Sa hindi.
O, kausapin mo tong pinsan ko.
Eh, ganito kasi, bossing.
Yung tayayan kanina eh.
Uh, wait lang, bossing. Diyan lang nga kayo, bossing. Ah. Diyan.
Kasi nakakalat kayo, boss. Di na...
Bakit? Bakit? Sino kayo para mag-demand sa amin?
Oo nga.
Ah.
Eh, bossing, kami yung mga pulis dito, bossing.
Ay, bakit?
Dapat kayo sumunod, bossing. Kami yung nagpapaka ng batas.
Ah, wala kayong karapatan mag-demand dito.
Hindi, meron, sir.
Susunod yung ano nyo ah, yung, yung
Kasi may nag-report sa amin, may nagaganap na drug dealing sa harap ng P D.
Hindi, at nandito na nga kami, di ba, para kausapin kayo. Ba't yung ano yung iba? Hindi naman kailangan kausapin lahat, di ba?
Ayun nga. Kaya kailangan nyo mag-comply dyan kayo para maayos yung usap.
Oo.
Kasi nakakalat kayo eh.
Eh, magko-comply kami kung nandito lang din ang mga P D, oh. Ay, syempre, kumakalat sila, oh, you know.
Andito naman kami ah.
Ano tingin mo dyan sa paligid namin? Syempre, para safety din ng mga kapatid namin to.
For safety din namin yan, sir. Dadalawa kami nandito, ang dami nyo.
Oo, eh, di huwag kayo magreklamo.
Oh. Kaya nga pinapano punta kayo dun, sir, para mapag-usap na maayos.
Uutusan mo kami, tapos kayo, hindi nyo magawa din yung gusto namin gawin.
Ano, Chip? Ano bang kailangan niyo, Chip?
Chip.
Pwede na ba kayong umalis? Mag maglalaro pa kami.
Pwede ba namin kayo maimbitahan sa aming departamento, bossing?
Bakit? Ba't nyo kami imbitahan?
Negative tayo dyan, Chip.
For searching lang, bossing.
Bakit nga?
Bakit? Ano ba nakita nyo? May warrant ba
Bossing.
May, may nag-report sa amin, bossing eh,
kayo?
May nag-report nga sa amin, bossing, na may drug dealing.
na may nagaganap na drug dealing sa harap ng P D.
Nag-report? Sino?
Kaya kailangan, Ma- kailangan namin kayo maimbitahan sa P D, departamento namin, bossing.
Citizen, bossing.
Eh, kung ayaw namin, kasi wala man kami ginagawa. Sagabal, sa, sagabal kayo sa ginagawa namin eh.
Wala. Eh kung wala kayong ginagawa, bossing, magko-comply kayo.
Ay bakit? Yun na nga eh, wala kami ginagawa, ba't kami magko-comply sa inyo?
Kasi may nag-report nga sa amin, bossing, nasa harap kayo ng P D, eh kayo yung nabutan namin doon. Pagpunta namin, nagsitakbuhan kayo.
Ang kulit naman, paulit-ulit na lang ba tayo dito, Chief?
Ayun nga eh, paulit-ulit na nga eh. Ayun na, pinapunta na namin lahat ng na, ano, bossing. Baka pwedeng mag-complain na kayo, bossing.
Ayun.
Ano ba ginagawa namin? Di ba to comply?
Kasi nakakalat kayo, bossing, oh.
Di ba pa comply itong ginagawa namin sa inyo? Kanina pa nga kami nakatigil dito para may pag-usap sa inyo, di ba?
Bossing, ang haba ng baril mo, bossing ah.
Chief, ano pangalan mo, Chief?
Uh, police officer.
Ako, sir?
Oh, haba ng baril mo, Chief ah.
Oh, ba't di ka nagsasalita?
Ay, ano lang yan, laruan lang yan.
Yun, bossing, oh. Hmm. Kami sila kausapin, bossing.
Oo.
Bakit? Eh, di ka man sila kailangan kausapin. Ikaw yung lumapit sa amin para makipag-usap.
Tabi tayo, bossing.
Ba't mapapasok
Pakinggan natin ng kwentuhan nila.
Ayun na nga eh. Nasabi ko naman na lahat, bossing.
Oh, yun naman pala eh. Di makakalis na kayo.
Ay, hindi, bossing.
Ano daw ba nangyari, Chief? Bakit, ba't kami hinahabol?
Ah, eh, kanina pa.
May nabalita kami nagsumpong kasi na may nang bebenta daw ng droga doon. Sa ano namin.
Ah!
Harap ng...
Wala, nag, kami, tas kami daw yung naabutan. Wala.
Oo, oh, nakita namin. Nakapula eh. Yung mga ano doon kanina doon eh. Yung bumaba yung kapatid ko.
Prince na yun.
Eh, bigla daw nagsitakbuhan.
Yung mga Prince.
Ano, Chief? Makakalis na ba kayo?
Oh, kami. Makakalis na ba kami? Para may tuloy namin.
Kayo or kami?
Oh, may tuloy namin yung ginagawa namin habulan.
Kasi bur burot na yung isang pinsan namin eh.
Hindi sila nagpa-first warning ng posasan.
Eh, baka pwede kayo mga makapkapan, bossing, kung wala kayong ginagawang mali, mga bossing.
Hindi marunong
Eh, bakit naman, bossing? Ba't nyo kami kakapkapan?
Pwede naman makakalis.
Eh, kasi may nag-report sa P D na ano eh, drug dealing sa harap eh. Eh, kayo nabutan namin dun. Eh, kung wala kayong ginagawang masama, bossing, magko-complain naman kayo siguro.
Sa paglabas ng kutsilyo, bunot na agad yan.
Bakit naman, Chief?
Kayo naman nagsabi, bossing, wala kayong ginagawang mali. Siguro naman magko-comply kayo, boss.
Oo nga, ano, wala kayong dapat ano sa amin. Kasi wala kami ginagawa mali, kayo lumapit sa amin bigla eh.
Ayun nga, boss eh. Kasi nga may nag-report nga sa departamento namin, boss. Kayo na pa naman sinasabi, boss eh.
Bawal yan, bawal yan.
Eh, paano nga kung ayaw namin mag-comply, Chief?
Eh, kung... Eh, kayo na pinapahinto namin kayo, boss. Ayaw nyo huminto eh. Kayo naabutan namin sa drug dealing area eh.
May nagbebenta bang droga sa inyo doon?
Chip, Masakit yan, Chip. Masakit yan.
Wala. Wala man.
Ha?
Eh, hindi ko naman ibabaril,
Eh, kung pala, eh,
wala naman, oh.
Kahit na, Chip, nakakatakot, Chip eh. May high blood yung isa dito. Huwag yung...
Hindi ako basta-basta kasi nagpapakapkap, Chip eh.
Bawal na ba maglaro ngayon sa kalsada, Chip?
Oo nga.
Hindi, kasi yung mga nagbebenta doon nakadapa eh.
Oo, nakadapa. Ay, kita mo naman pala, nakadapa.
Nakadown eh. Oh, eh, kayo nandun eh.
Oo, nagbebenta. Oo, ay kami, hindi man kami nakadapa.
O, kaya nga. Oh, eh, kung wala nga kayong ginagawa, bossing, magko-comply kayo. Magpapakapkap lang naman kayo, boss eh.
Eh, ayaw nga namin, Chip, kasi nga wala man kami ginagawa eh.
Eh, ayun nga, boss eh, wala pala kayong ginagawa eh. Ba't ayaw nyo mag-comply?
Anong ayaw mag-comply? Eh,
Tutusin niya, pwede nang posasan si Leo eh. Ayaw nila mag-warning, boy.
Ayaw magpakapkap, boss eh.
Hindi marunong bumerbal. Yan, doy.
Sabi, ayaw ko nga kasi wala akong ginagawang masama eh.
Sa'yo pa kayo dyan.
Ulit-ulit naman tayo, boss.
Ayun na nga eh. Eh, di ko sana tumitigil ka, eh, di tapos na tong usapan na to.
Hindi pwede, bossing.
Tawag na tayo ni Boss Boy, tara na daw. Tara, tara.
Tara na ba? O, tara na daw. O, mauna na kami.
Oy, hindi daw pwede.
Bakit?
Bawal kayo umalis.
Hindi pwede umalis, mga boss. Di pa kayo nagko-comply.
O, ganito na lang.
Eh, ganito na lang. Kung
Apir-apir na lang tayo. <laughs> Apir-apir.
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 Na lang kayo sa amin.
Apir-apir na lang tayo, Chip.
Negative.
Bakit?
Kailangan namin kayong kapkapan para makalis kayo.
Hindi naman pwede yun.
Ba't naman di pwede?
Dahil ayaw namin, Chip. Dahil ayaw namin, Chip.
Dahil ayaw nyo.
Oo, Chip.
Hmm. Non-compliance na kasi yan eh.
Bakit? Ano bang, ano, anong krimen ang ginawa namin para mag-comply?
Anong krimen na ginawa nyo? May nahuli din kami sa ano nyo eh. Harap-harapan namin nagbebenta ng droga.
O, ba't parang nagbibintang ka naman?
Nagbibintang
Magkaiba yun sa nagbibintang sa nakita yung totoo.
Oo nga eh. Saan?
Oh, eh, sa amin
Saan ebidensya mo, Chip? Saan ebidensya mo?
Oo.
Sa ebidensya namin, kailangan pa namin kayong kapkapan para mas maging solid yung ebidensya.
Eh, yun naman pala eh. Hindi pala solid yung ebidensya mo eh. Tapos magsasabi ka ng ganyan eh.
Hmm. Tumakbo kayo bigla. So, anong tinatago nyo?
Tumakbo.
Naghahabulan nga kami, Wala, Wala ata to kanina yung nag-uusap eh.
Huli sa usapan to.
Naghahabulan kami, Chip.
eh.
Hmm. Tapos?
Naghahabulan kami.
Kaya nga, eh, agad, eh.
Tapos, syempre naghahabulan.
Eh di nagtatakbuhan kami.
Naghahabulan kayo pero may hinampas ng baseball bat tas meron nag-aabutan dun sa harapan namin, P D.
Eh, nasaan yung ano, pruweba mo?
Nasaan yung pruweba? Ba't ko ipapakita sa inyo?
Ay, loko pala tong pulis na to eh. Sasabihan mo kami, tapos ayaw mo pakita pruweba. Tapos ano, pagbibintangan mo kami.
Magkaiba yun sa nagbibintang sa nagsasabi ng totoo. Eh, kung nagpapakapkap kayo, di tapos tayo dito.
Ano sabi na totoo, wala kayong makita pruweba.
Hmm.
Oo.
Kung nagpapakapkap kayo, kanina pa tayo tapos dito.
Eh ayaw nga namin eh. Binipag nagbibintangan mo nga kami. Malay mo, lagyan mo kami sa bulsa namin, di ba?
Ano, ba't ko kayo lalagyan?
Oo nga, oo nga, oo nga. Tama yun.
Sino ba kayo para taniman?
O, eh sino ba kayo para pagbigyan?
Sino kami? Kami nagpapatupad ng batas dito eh.
Ah.
Ako rin, nagpapatupad ako ng batas sa bahay eh.
Para ano yun kami? Ang ligalig yung masyado, buking ina nyo.
Ang ligalig pa nagsasabi mo.
Magan, magano yung ano nito, wala sa, ma, nagano na yung maximum tolerance nito, boy. Napipikon na to.
Ano?
Ano? Ilabas mo pruweba mo. Hindi. Ba't ba makapkap?
Alam mo, mabalik tayo mga pulis dyan.
Parang may tinatago pa kayo eh.
Tinatago sinasabi mo.
Ano, Chip? Ano na, Chip?
Ay, nahirap niyo kausap.
ano, ano
Makakaalis na ba kami o makakaalis na kayo?
Kanina pa kayo di nagko-comply na maayos. Kung nagpapakapkap kayo, tapos tayo dito.
Ano lang umalis, Chip, para matapos na.
Oo nga.
Ba't kami alis?
O sige, ito, ito. Paano pag may nakita kayo, anong gagawin niyo sa amin?
E di huliin namin kayo lahat.
Ulo? Grabe, naman si Chip.
Grabe Kahit wala kayong makita sa ibang ano, kapatid namin, huliin niyo kami.
Magkakasama kayo eh. Malay ba namin kung nagpasapasahan kayo ng ano?
Grabe diba? Talaga mga pulis na to, no?
Pero yung nasa bubong.
Ano yun?
Kapkapan. Ito, ito, ito. Ito ko usap ko kanina pa. Halika dito, kapkapan mo ako.
Kapkapan mo na.
Patayin mo.
Taas kamay, sir.
Oo. Oh. Ano ba to?
Nagkakape ka ba, Chip?
Ano ka ba?
Narong flex, narong flex, narong flex, narong flex, narong flex.
Nagkakape ka ba, Chip?
Narong flex, narong flex. Taas kamay, boss. Taas kamay.
Oh, para kang pala kang nagitla.
Taas kamay, boss.
Oh.
Tapos kapkapan din natin yung iba.
Oh. Ano, Chip?
Ano to, ano to, Chip?
Ako na, Chip.
Ha?
Ano to,
eh, eto, eh, trabaho lang, Chip. Pasensyahan na.
Game, game!
One down.
Push nyo, push nyo, push nyo sa gilid, sa gilid, sa gilid, push nyo sa gilid. Tumakbo yan, tumakbo yan, tumakbo mga yan, push nyo.